Nagbigay ng malaking tip sa atin mga dre. Dapat yung babayaran niya 499 pesos. Binigyan tayo ng ano, no, 1,500. Lumalabas 1,000 pesos yung tip sa atin mga dre. Laki. Bali kakwentuhan ko lang yung kasama niya na lalaki. Hanggang sa pag-pick up, hanggang sa pag-drop off, kakwentuhan ko. So, yun. Siguro, napansin niya na all goods tayo, no? Kaya binigyan tayo ng tip 1,000. Grabe, laki. Thank you, thank you. God bless. So, time check tayo, no? 2:37 ng hapon. Bali, nakatambay lang tayo dito araw ng Friday ngayon, madre. Ito nga pala yung kita natin ngayong 2:37. So, umalis tayo kaninang umaga ng mga alas 8. So, 2:37 na ng hapon. Bali, hindi pa tayo uwi. Bali, naka 2,847 na tayo. Okay, waiting tayo ng booking dito. Puro my set destination gagawin natin. Hindi na tayo lalabas dito sa Marikina. Bali, kakatapos lang natin kumain dito sa ano, Kanto Pares. Kasi hindi pa tayo kumakain ng tanghalian natin. 7 hours yung biyahe natin. Naka 3,000 pesos na tayo. 10 bookings. Siguro pauwi na tayo na to. Hindi ko nga alam, no. Inubos lang kasi natin yung ano natin. Inubos lang kasi natin yung my set destination natin. May isa pang natitira. Total, isa lang naman yan. Tatansya ko mga dre. Gas natin ngayon nasa ano, 700 to 800. Pero hindi pa tayo makakauwi niyan. May pumasok na booking mga dre. Kakapasok lang. Ipangdagdag kita. Nasa 230 pesos. Pick upin na natin to. Iba-iba talaga yung kita natin araw-araw, kada biyahe natin. So may araw talaga na ano, yung matumal na siya sabi ko, no, take home natin nasa 1,500. Ile-less mo yung pagkain mo, depende sa kakainin mo, no. Ako usually 100 to 200 mga pagkain ko. Umaga hanggang gabi na yun, pagkain. Naka 3,000 plus tayo. Maaga-aga pa, no? 7 hours lang yung biyahe natin. Araw ng Friday. Tansya ko, no? Makaka-take home tayo ngayon ng ano, 2,000 plus. Malinis na yun. Maaga pa tayo nakauwi. Medyo malakas yung biyahe. Time check tayo, 4:52. Bale, naka-ano tayo mga dre? 3,274, 11 bookings. Uwi na tayo. Papagas muna ako para makita ko kung magkano yung ma-take home natin. Okay, gas natin ngayon 930. Okay na yun, boss. Tara mga dre, kain tayo. Burger rice. Good morning po sa inyo lahat. Hinihintay ko yung anak ko dito sa school para sunduin siya. Mamaya, babiyahe tayo. Time check tayo mga 9 a.m. Ganito lang ginagawa ko. Naghihintay tayo ng ano, uwian. Pagka uwi ng anak ko, biyahe tayo. Ito, pinapalamig ko lang muna yung ulam na nabili ko dito sa kanto, no. Alam nyo na yan mga dre kung ano yan, anong klaseng ulam yan. Tapos, itong kanin. Kaya ako binuksan mga dre. Pinapasingaw ko muna yung init. Sobrang init kasi. Ayun. So, yan ang pananghalian natin mamaya. Alright. Siguro mga dre, kita-kits tayo mamaya, no? Pag nasa kalsada na tayo. Pag pupuntahan na natin yung first booking natin. Mamaya na lang.
Okay. Yun mga dre, kakahatid ko lang sa anak ko. Sa ako dumiretso sa Marikina. Pero bago magbahay, nag-online ako. Wala naman pumapasok na booking. Sana di tayo magtagal ng ano dito, no? Pag ano ng booking, paghintay. Dito muna tayo tumambay. Kita-kits ulit tayo mamaya mga dre. Update ako sa inyo mamaya. Okay, right. Waiting, waiting tayo dito. Ito baka dre, may pumasok na booking sa atin. All goods. Tara, let's go.
Pagkatapos ay lumiko sa kanan papunta sa 1.
11:17. So malapit lang mga dre, oh. Nasa 350 meters lang. Malapit lang yung ano natin, papuntang pick-up location. Kakabukas lang natin din ng aircon. So medyo mainit yung paano. Pero nasa lilim naman tayo. Lakas na ng ating aircon mamaya sa likod.
40 metro.
Sir, uli yung na-pick up natin. Naalala ko to. <laughs> Okay. All goods. Okay mga dre, kaka-arrive lang natin na. Dito nagpahatid sa Tiendesitas. Dito lang muna tayo. Ito nga pala yung first booking natin. Hindi ko napakita kanina. Drop off natin. Bali maaga pa, no? 11:53. Walang alam kung may papasok na booking dito sa bandang Tiendesitas. So waiting pa rin tayo dito, nasa ano lang tayo. Tabi lang tayo ng SM. Binay lang natin yung mga nakaparada dito. No? Madre, may pumasok. All goods. Ito yung booking natin, no? Sa BDO Hypermarket. Kailangan check natin kung saan ang hatid ito. Medyo nice lang. Okay, tara. Pag nakatanggap ako ng booking, chine-check ko talaga na ano. Lalo na kapag medyo mataas yung ano, no, yung fare, saan yung drop off talaga. Pero pag 200 plus, hindi ko na inaano, hindi ko na chine-check. Okay, dito na tayo. So ngayon si ate, hinihintay na tayo. Kayo lang po, ma'am?
Oo.
Kala ko ako yung tinatawag ni kuya. <laughs> Buti hindi ko sinunod. Kakababa lang ng ano natin. Na-pick up natin sa Tiendesitas. All goods. Bale, end trip na natin to. Puro grab pay. Yun nga, kakababa lang, no. Dito yung drop off natin sa Multinational Village. Papuntang airport. Kain muna tayo, no. Nag-offline muna ako. Mamaya na tayo mag-online kapag tapos natin kumain. Total, mag-aalauna na. So, kain na tayo. All goods. Bale, ito yung pagkain natin, no. Pinakbet. Tapos kanin. So, hindi naman natin naubos yung kanin. Ang dami. Okay, kasi baka abutin tayo ng ano, no, gabi, kaya nagbaon na ako ng ano, ng sinobrahan ko na yung kanin. Tara mga dre, kain muna tayo.
Kakapasok na ng booking. Kakatapos na rin natin kumain. Medyo malayo yung pick up ah. So tara. Wala, hindi ko tinanggap yung booking na yun. Almost 4 kilometer yung pick up. So palabas pa lang tayo dito sa Multinational Village. So hanap ulit tayo ng ibang booking. Layo eh. 3.7 kilometer. Tapos mata-traffic pa, no? Bale, alam naman natin, pag ganun kalayo yung pick up,
Right two lanes to continue straight Ninoy Aquino Avenue North.
karamihan kinakancel ng pasahero kung kailan ka malapit. Naiinip sila. Yung mga iba nagdo-double booking, no? So pag may dalawang cellphone ka lang, pwede nilang gawin yan. Sayang lang yung effort natin, pati yung gasolina natin pagpunta doon. Kaya inunahan na natin. Alam na natin siguro mangyayari kasi bihira lang naman yung nagka-cancel ng booking, no? Umiiwas lang tayo doon sa ano. Hindi natin masasabi. Saka alanganin talaga yung pag-book. Layo.
Straight on 1.
So ngayon nga pala may ano tayo, may tanggap tayong booking ngayon. Papunta na tayo, nasa 1.7 kilometer na lang. Pagkakita ko sa booking na to eh, 72 pesos lang. Diyan yung pick up natin, no, sa Petron Ninoy Aquino Avenue, 72 pesos. Malapit lang yung drop off. Bandang kaliwa lang yung drop off, no? Okay, dito natin susunduin yung pasahero nag-book sa Petron. Eh, asan kaya yun? Tawagan ko muna. Ay nako. Dapat sinabi pala nag-book kung saan siya. Kung kailan tayo dumating dito, na hindi na lang niya sinabi na sa opisina ako. Pwede naman sabihin, di ba? Hintay pa tayo dumating eh. Bago sabihin sa office daw siya. Okay, yan yung pick up natin. Kakababa lang na. Siguro 1 kilometro lang pero malayo yung ano, pag-pick up. Umabot din ng 2 kilometro papuntang pick up eh. May booking ulit tayo mga dre. Makatambay lang tayo dito. Check muna natin kung magkano at kung saan i-drop off. Eh, malapit lang, mura lang to. Yan yung pick up natin, no? Domestic road. Eh, hindi ko maintindihan yung sinabi ni ate, no? So try natin pumasok dito.
Sa 60
Kasi parang ano siya, ano, Chinese yata yan. Tinawagan natin. Nasa labas daw sila naghihintay.
Hello?
Mall of Asia outside.
Mall of Asia?
Isto mandou para o aeroporto.
Okay. Ay nako. Sabi ng pasahero, no, nasa Mall of Asia daw siya. So, andito tayo sa domestic. Nag-arrive na tayo dito kasi malapit sa Airlink tayo nakatambay, no. So, dito yung pick up, dito yung pinin niya, no. Lumabas tayo dito. Kanina dumiretso tayo dito. Yan yung lumabas. Sa Mall of Asia pala siya. So, hindi natin maintindihan. Hindi ko lang alam kung ano yan. Salitang Russia yata yun, no? Ay, nako. Ang ganda-ganda na ng pwesto natin kanina. Hanap ulit tayo ng mapagtatambayan natin dito. Mali yung nilagay niyang pin. Tambay ulit tayo dito. <laughs> Kanina mga dre, andyan tayo. Ang nakapin sa kanya, andun, papasok tayo doon. Bago tayo pumasok, tinawagan natin, hindi kami nagkaintindihan. Tapos maya-maya tumawag siya. Pagkaintindi ko, nasa Mall of Asia daw siya. May malaking Christmas tree daw na palatandaan. Dito tayo sa malapit sa ano, no, domestic. Eh, wala namang Christmas tree na malaki dito. Sabi ko baka mali yung napin. <laughs> Eh 2 minutes pa yung hihintay natin para ano, bigyan tayo ng 50 pesos yun. Sa tingin ko kinancel niya yung booking, no. Oh, na-charge siya ng 50 pesos. Layo natin, no. Dito tayo sa ano, tatawid pa tayo papuntang Mall of Asia. Book lang ng book kasi yung mga iba eh. Hindi pa niya gamay yung Grab. Okay, may booking tayo sa Aviation Partnership. Message sa atin, no? Hindi na daw natin kailangan pumasok sa loob. Yan yung pick up natin. Nasa 270 meters lang. Nakabukas lang kasi natin na ano, aircon natin. Nasaan kaya siya? Hintayin natin. Kakaka-arrive lang natin dito, no? Sa Makati, nagpa-drop off. Nag-iba kasi siya ng ano eh, lugar ng drop off, no? Dapat dun sa papuntang airport Terminal 2. Dun saan natin ida-drop off. Kinolect natin pera, 374. Time check tayo, 2:25. Citadines. Nagpa-drop off sa Makati, Salcedo. Waiting tayo ng booking dito. Hindi muna tayo nagpatay ng makina, no? Baka may lumapit na ano. Okay, may booking tayo. Okay, kakapasok lang din. Nag-set destination tayo mga dre. Kahit na hindi natin check yung ano, yung pupuntahan. Malamang sa malamang, on the way yan papunta sa bahay. Dito nga pala yung pick up natin, no, sa Siang Salcedo Place. Saan papunta to? Diyan yung drop off natin. 850 meters papuntang pick up. Wag lang sobrang layo yung pick up natin, no, kasi minsan kinakancel ng ano, mga pasahero. Kung kailan malapit tayo, naiinip sila o nagdo-double booking sila. Kasi ganun ginagawa ng ibang pasahero, sinabi sa atin dati yun eh. Sabi ko, bakit po dalawa yung dumating? Buti nauna ako sa isa. Papakancel na lang daw niya, tapos aabutan na lang daw niya ng pera. Ewan ko kung magkano yung inabot nun. Uy, dito na tayo. Wala naman naghihintay sa labas. So, kaya pinasok ko na dito sa loob ng ano, Siang Salcedo. Okay, ito na sa atin, no. Kita-kits tayo sa drop-off.
Okay mga dre, kakababa lang nila ate, no? Dito natin nahatid sa Shaw Boulevard, Mandaluyong. Drop off na natin. Crossing na tayo mga dre. Diretso pa rin yung my set destination natin. No? Sana may pumasok habang nakapila tayo sa ano, stoplight. Time check tayo, 3:14. So labas na tayo dito. Baka mapalayo pa tayo na pag hindi pa tayo nag-set destination. Doon na lang tayo sa malapit sa bahay. Paikot-ikot na lang yun. May pumasok mga dre. All good. Shangri-La Plaza. Alright. 290 meters lang, no? Papuntang Shangri-La. Buti may pumasok agad. Talaga, ito lang inaasahan natin na papasok ng booking. Itong Shangri-La or Mega Mall. Medyo traffic na rin yung Marikina ngayon eh. Sinarado yung bandang JP Rizal sa Marikina. So ganitong oras medyo nagsisikip-sikip na yung ano, daloy ng traffic. So kakapasok ko lang sa Shangri-La mga dre. Saan kaya siya dito? Tabi ko muna dito sa bandang Starbucks. Yata si Kuya. Sa parting Cubao na tayo, no? Kakababa lang nila dito sa ano. May bibilin lang daw sila. Sa tingin ko babalik tayo dun mga dre, dead end. Okay, kala ko one way lang to, no? Kasi lahat ng sasakyan nakaharap papunta dito. May booking tayo mga dre. Nasa 740 meters lang papuntang pick up. Ito yung booking natin, no, Meralco sa Araneta, Ali Mall, yung pick up. So kakaliwa tayo dun, Pituason. Drop off natin. Drop off natin. Okay, tinawagan na natin yung sasakay, no? Yata yung sasakay. Sir. Kailan po, sir? Okay, kaka-arrive lang natin, no? So, buti hindi tayo umikot dito. Kinausap natin siya. Dito siya umakyat. So, dito tayo mag-waiting ng booking natin mga dapat ng Ateneo. Nagamit na natin yung isang buong My Set Destination. Gagamit ulit tayo ng isa pa. So, may tatlo pa tayo. Waiting na siguro tayo dito. Hanap tayo ng pwesto. Yun, may pumasok. Nakatingin ako sa likod eh. <laughs> Ayos ah. Hindi ko natitingnan kung saan yung drop off niyan. Tara, pick upin natin. Sabay, sobrang layo pala ng ano, no? Drop off. Nangyayari yung ganun eh. Sa liwa. Iba yung binibigay na drop off. Kahit na nakaset destination ka, no? Kay Grab. Pero tingnan natin, panigurado. Kinakabahan ako, 311 eh. Sige, ito tama. Marcos Highway. Medyo malapit-lapit na rin yan sa bahay. All goods. Ang pick up nga pala natin sa Regis Center. Diyan ang pick up natin. Regis Center, Katipunan. Medyo heavy traffic. Dahil sa stoplight yan eh. Puro traffic niyan pag ganyan, no?
Diyan yung stoplight. Hindi ko lang alam kung pwede tayo kumanan dito eh, sa Park Alley. Pero bahala natin na natin kung open. Dapat dito tayo kakanan. Oo nga no, pwede. Okay, at least next time alam na natin na pwede dun pag dyan yung pick up natin. Humarang pa yung sasakyan, no? Yung mga ibang sasakyan, lahat ng kakaliwa sa bandang left side. Itong sasakyan na nasa harapan ko, sinakop niya, no? Eh kakaliwa siya. Tayo, pakanan tayo, no? Dapat dito siya nakapila sa bandang kaliwa. Dito na tayo, no?
Sa operasyon nito.
Para po sa kaalaman na rin, no, to enlighten our
Okay, kaka-arrive lang natin dito sa Marcos Highway sa Vermont. Sobrang lapit na natin. Pag-isipan natin mga dre kung uuwi na tayo or uubusin pa natin yung my set destination. 4:59. Siguro mga dre, uwi na tayo. Alas 5 pa lang, no? Bumiyahe nga pala tayo kanina mga 10:50 AM, mga ganun. Mag-11 na yun eh. Kaninang umaga nga pala nakatanggap tayo ng booking mga 11 mahigit na, no? 11:15, mga ganun. Nag-online na ako bago dumating sa bahay pero walang pumapasok. Ayoko naman mag-stay muna sa bahay ng booking kasi tatamarin tayo, no? Pag walang pumasok na booking, tatamarin tayo. Sabihin natin sa sarili natin, bukas na lang. All goods naman mga dre. Yung kita natin ngayon mga 2,000 plus. Siguro 5-6 hours tayo bumiyahe, no? Dalawang bar nga pala yung nabawasan sa ano natin, sa gas natin ngayon. So papagas muna tayo, titingnan natin kung magkano yung matitake home natin. Pag hindi tayo tinamad 4 days straight, subukan natin. Biyahe natin. Traffic, oh. Marcos Highway, kabilang side. Palabas papuntang Katipunan, wala nang traffic. Sa kabilang side lang, yung papuntang Masinag. Kahit saan lupalop, Starbucks lang ang sakalam. Kahit sa Tagaytay, no? Punong-puno yung Starbucks. Pagas muna tayo. Full tank premium.
Cash payment lang po.
Apa, okay. All goods. Nag-automatic.
Matic na po.
Wala pa eh. Wala pang kinakarga. Bakit kaya, no? Nasisira yung mga ano nila. Tapos wala pa yata nalalagay na gasolina eh. Bumibitaw. Bali yung gas natin ngayon mga dre, 550. Bale, hindi tayo sumagad ngayon, no? Naka 8 bookings tayo, 2,144. Tapos yung gas natin ngayon, 550 inabot. Alright mga dre, uwi na tayo. So bukas naman ulit, no? Hindi tayo sumagad ngayon ng biyahe. Siguro hindi natin maiisipan umuwi kapag napunta tayo sa bandang Marikina, no? Hanggang sa muli mga dre, kita-kits tayo. Maraming salamat sa pagsuporta nyo. Ingat po kayo lahat. God bless po.